Yan na, lumapit na. Kita nyo naman yan. Yan. Okay. Mukhang nakakamalay na yung iba. Papunta na rin, papunta na sila. Alright. So, good afternoon mga ka-3Rs. Yung ngayon, itong kakawate, nagbawas tayo ng kakawate. Yan po. Yung binawas natin. Yan, ngayon papakain natin sila. Papakain natin sa mga kambing. Yan o. Dahil dito sila ngayon. Yan, natatabunan na ng mga damo. Okay, pakainin natin ating mga alaga ng kakawate. Mga ka-3Rs, may bitbit tayong kakawate. Ano, kapuputo lang, fresh na fresh. Yan, papakain natin sa mga kambing natin. Dito sa mga nakapastol nating kambing. Me! Me! Pag naamoy nila yan, talagang yan na. Okay, yan. Me! Sige, lapit kayo, lapit. Lapit. Yan, lumapit na mga ka-3 hours. Kita niya naman yan. Me! Me! Yan na, lumapit na. Kita nyo naman yan. Me! Dinumog na po tayo, dinumog na. Me! Dinumog na tayo mga ka-3 hours. Bali, ipatong na natin dito para mas maganda ang kanilang ano, kain. Me! Yan. Alright. Okay. Yan, sige. Kain kayo dyan, kain. Ito nyo naman ang mga kambing natin. Malulusog. Yan. Okay. Mukhang nakakamalay na yung iba. Papunta na rin, papunta na sila. Alright. Sige. Birahin nyo, bakbakin ang pagkain. Alright. Yan po. Talagang saglit lang po nila tong ubusin mga ka-3 hours. Naamoy nila talagang kakawate. Isa talaga yun sa kanilang favorite. Ayan po, may ano pa. May nakaamoy pang isa. Ayan na. Lumapit pa. Lumapit pang mag-ina. Talagang saglit lang to mga ka-3 hours sa ating mga kambing.